Magandang araw sa inyong lahat mga palangga. Welcome back to my channel, The M G's Vlog. Good morning, good afternoon, good evening. Hello po sa inyong lahat, mga team abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Thank you so much sa inyong lahat. Yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo, The M G's Vlog. Hello! So ito na nga mga palangga. Mayroon doong ano nagpo-post sa F B. Ang dami, ang dami talagang nagpo-post sa F B na nandyan na nga si Maine sa Eat Bulaga, bumalik na nga sa A A T. So, ang naghatid daw, no, palagi naman daw talaga si, si Kong ang naghahatid. Uy! Tapos, ang itong ang picture na inilabas, ay naku, naalaala ko, mayroon naman akong pic noon na, di ba yung parang nakaliging si Menggay noon, maalaala niyo mga palangga, mayroon, mayroon siyang pic noon sa A-, A P T pa sila, yung kay Tuviera, ay nakapunta ako doon sa ano na yon, building na yon, hmm, sa papuntang Angono Rizal, di ba? Kung maalala niyo yung kay Tuviera nga, nakapunta ako doon. Hay nako, yun din ang ginaya. Oh, tamo, ini-edit lang nila. Sabi kong ganun, parang, parang paakyat dahil yung sa likod na yun, pag sa mga artista may daanan, di ba, sa back, ano, sa back door, yung parang mga pag-ikot na magpasok kasi, kasi siyempre yung, ano, yung building na yun, daanan ng mga, eh, mga lahat ng mga sasakyan. Tapos ito kaagad yung building, napakaliit. Ang akala nga natin, ano, yung mga hindi nakakaalam, yung sa A P T pa noon, yung kay Tuviera, ang akala, ang akala ng iba, malaki, hin-, oo nga, malaki na rin, hindi naman talaga masyadong, ano, yung sabihin, marami talagang tao. Akala mo, pagkita mo kasi sa, ano, sa pangalan nito sa T V, napakalaki. Pero kung nakita mo sa personal, hindi naman kalakihan. So, mayroon doon sa likod yung mga artista, eh, siyempre doon naman dumadaan. O, pagpasok ng, ano, pagpasok ng sasakyan, eh, malapit lang doon, iikot lang doon, andoon na yung pagbaba, papasok na kaagad sa, ano na yun, eh, sa likod na nila yun, eh, doon yung mga artista, tapos yung mga host doon dumadaan. Yun din ang, yung ano na yun, yung damit na yun, yun din ang pinalabas nila ngayon na si Kong daw ang naghatid. Eh, that time, ang naghatid, si, siyempre yung original na asawa, eh, sino pa ang naghahatid? Yun pa rin ang pinalabas nila na si Kong daw ang naghatid. Eh, nako, sino ba ang in-, wala na, wala nang maniwala. Kaya ginagaya, oh, edited na naman. Ano mga palangga, edited na naman. So marami na naman.
Ang dami, kasi kung maalala nyo, ang dami kasing mga, ano, yung mga accounts na sa F B na Maine Mendoza. Ang daming Maine Mendoza. Kaya nga sabi nga nila, alin ba talaga ang totoong Maine? Kasi may doong mga followers na mga tag, uh, twenty thousand, forty thousand, hundreds, hundred thousand. Ang laki ng mga followers noon. Pero ang magla-likes, lima na lang. Hindi na kagaya noon na ang dami. Siyempre, ang daming mga ano naka-follow noon. Pero ngayon, nagwatak-watak na nga yung mga fans. So, hindi na pina-follow. Kaya kung magpo-post doon na ganito, ganito si Menggay, eh, lima, tatlo, yun na lang, no? Kasi talaga, siyempre, no, hindi na, wala na, wala na naniniwala eh. So, ayan na nga, lahat talaga, yung mga ano, puro lang naman talaga yun, panglilinlang yung mga accounts na yun. Talaga, kasi pag ano mo, di ba, sino, sino, eh, sino dyan, pag mag-i-search ka sa, sa ano, sa F B, Maine Mendoza, i-search mo, ang daming Maine Mendoza doon. Kaya yung sabi pa nga ng iba, ewan ko kung alin dito ang katotohanan kasi mayroon kasi doon na puro lang picture nila ni Alden ang lumalabas. Mm, di ba? Mayroon din doon na yung malaking accounts parang pinalitan kay Kung na at saka kay ano, kay Menggay. Tapos mangi pinapaano din, parang talagang nililito ang tao. So susunod naman ang pinopost naman niya si Alden at saka si Maine. Ewan ko kung sabi pa nga ito ang talagang totoo, totoong accounts ni Maine. Ay nako, mamaya na naman siyempre may mamag, mag-ano doon, magko-comments ganito, ganito. Si ano talaga, kasal na talaga sila. Sus, ibahin na naman. Kaya alam mo, hindi nga natin alam kung alin talaga doon ang totoo. Kasi iniba-iba nga, mga palangga. So ito na nga ang pag-usapan natin. Mayroon din namang si Alden eh, sa kanyang shooting ay wala pa naman akong nakita na talaga kung nandito na siya. Wala pa naman ako. Ewan ko lang ha, kasi wala na, hindi ko na nasubaybayan yung mga post ng mga, mga side ni Alden na mga fans niya na nagpo-post na nandito na. Pero malalaman din naman natin kasi makikita natin sa ano, sa T V na paglapag pa yun. Siyempre ano yan sila eh, yung mga taga G M A, atat na atat na yan sila <laughs> sa film nila ni K B at saka ni Alden, papalabas nitong November. Atat na atat na yan. Siyempre pagbaba pa, pagbalik pa, galing Canada. Alam na nila yun, interview ka agad kung ano. Pero yung mga kasama, nakita ko na kasi mayroon ng video na yung kasamahan nila sa film na yon, nagpost na na tapos na ang kanilang ano, kanilang shooting sa Canada. So ito pa nga pinag-usapan, nakakatuwa dahil mayroon doong Yun, ang akala nila maluko, maluko yung tao, maluko yung AlDub Nation. Eh, siyempre yung iba na hindi nakakaalam, yung kung ano, kung ano ka lang, yung hindi ka naman talaga AlDub. Pag sabing ganito, ano, sweet na sweet sila. Ay nako, yung may picture ba, parang jacket na nagtalukbong silang dalawa. Si, sabi din hindi daw yun si Maine at, ay si, sorry, si Alden at saka si K B iba daw. Tapos may nagsabi doon, hindi si, si K B yun at saka si Alden, nagtatalukbong sila na sila lang dalawa. May, may jacket na kaganon. Tapos sabi pang ganon, ay nako, wag na natin yung paniwalaan dahil nga daw yung pic na yan ay sa movie, isang eksena sa movie. See, ginawaan na naman ng mga Sarswelistas yung mga, syempre yung mga K B fans at saka Alden na fans na ang akala nila yun ay ano, yun ay talagang mag-steady lang sila na kung naglalakad lang sila, akala nila ganun. Pero yun pala ay eksena sa isang ano, eksena sa kanilang ano, pelikula. See? Mga manluloko, di ba? Sino naman ang ano maniwala doon? Gawa-gawa na nilang lahat yun. Malapit na ipapalabas. So, ang dami na naman yung mga kalukuhan. Kaya tayo naman ay chill-chill lang, sabi, di ba? Kaya thank you so much sa inyong lahat, mga palangga, yung lahat po na mga sumabaybay sa aking channel. Comments lang po kayo at saka siyempre kung anong itatanong nyo. Kasi alam nyo, hindi pa masyado kasi hindi pa naman, wala pa. Malapit na talaga. Kung malapit na yan ng palabas na yan na H L J, ang dami na naman yung kalokohan. I-interviewin na naman, ready na tayo dahil i-interviewin na naman yan si Alden. Sasabihin na naman niya na, <laughs> di ba yung last niyang interview na thirty, thirty-five siya mag-settle down, mag-asawa. Hmm. Da, noon, ilang taon yun, ay nako, lahat ng edad siguro. <laughs> Lahat ng number sasabihin niya na yung edad na yun, yun ang gusto niyang ano, edad na.